Hello mga idol, na miss ko gumawa ng content about Lakers. Tara at pag-usapan natin ang mga posibilidad na pwedeng kunin ng Lakers sa kanilang ika-55th rookie nba draft next month. Nakuha ng Dallas Mavericks ang first overall lottery pick na si Cooper Flagg. Para sa Lakers ang makukuha nila na pick at manggaling pa sa second round, ika-55th pick ng nba draft. Unahin na natin itong si Rocco Zikarsky ng Australia mga idol, isa sa mga matunog na pwedeng kunin ng Lakers ay si Zikarsky, isang big man na may height na 7'3" at may bigat na 270 pounds. Magaan pa yan idol, actually naglaro para sa Brisbane Bullets ng Australian Gila, mahahalintulad siya kay Kai Sotto. Medyo pinabilis at pinalapad itong Zikarsky, sa palagay ko pareha silang left-handed, pero more on pick and roll player itong si Zikarsky, kumpara mo kay Kai na nagpla-playmate out of the post. Para sa akin maganda ang size at agility niya para sa laki niya mga idol, for sure. Magiging maganda itong ipartner kay Luca kung sakali mabigyan ng chance ni Redick na maglaro, at kung pipiliin din siya, alam nyo naman pag playoffs first rounder material din ito si Zikarsky. Sa katunayan mga idol, nung October projected 17th overall pick na injury ito during Gila season, kaya bumaba ang stock niya, bata pa naman ito at 18 years old, yila the time na magdebut siya sa NBA ay 19 naman na siya. Very intriguing player too, at kung ako ang tatanungin if available pa ito sa 55th pick, which is parang malabo, feel ko dapat ito yung i-draft ng Los Angeles Lakers. Agree ba kayo? Sunod naman natin ay si Mouhamed Faye, isang Senegal big man na may 6'10 ang height at pambihirang 7'5 naman na wingspan. Anthony Davis na measurement yung mga ganito mga ka-idol, at siya ay 20 years old pa lang naglalaro sa Italian League kung saan nag-average siya ng 10.3 point, 8 rebounds, and 1.5 blocks per game. Kumpara mo kay Anthony Davis, malayong malayo talaga mga idol, though medyo raw si Adnong yung time na yon sa opensa. Itong si Faye naman ay mas raw talaga, siguro maaasahan mo siya sa rebounding, pati sa mga lob galing kay Luca. Pero may parang ganun na ang Lakers last season na si Christian Koloko na vertically mahaba din pero para walang na-contribute gaano sa outside sa mga physical tools niya, mukha namang mas malakas ang katawan ni Faye mga idol. Siyempre hindi naman kailangan ng malaking skill set sa post kung ang magiging role niya sa Lakers ay rim protection, rebounding at pagiging lob threat kasi si Luca ang magpapatakbo ng pacing ng laro. Isa din na maiko-consider ay si Amari Williams ng Kentucky Wildcats, ito galing United Kingdom na may height na 7 foot, wingspan na 7'5 at bigat na 262 pounds na napakabigat niya idol. Sa tatlong nabanggit ay si Williams ang pinakamatanda at 22 years ito, so dapat NBA ready na at 5 taon na ito sa college as Wildcats. Nag-average siya ng 10.9 points, 8.5 rebounds, 3.2 assists, and 1.2 blocks per game. Di ko alam if magta-translate ba yung game niya sa NBA.
level, pero yun nga sa Lakers ay limitado lang naman din ang kailangan nila at sa tingin ko magagampanan ni Williams, assuming mabigyan siya ng chance. Yun lang din naman, may post-passing skill ito. Impressive 3.2 assist per game niya, pero wala naman din siyang gaanong post-up scoring kaya ito ang kinakailangan ng Lakers. Young big athletic lob threat, malakas mag-rebound and protector. Unang klase na kailangan ni Luca yung parang Dereck Lively na nag-thrive sa kanya at saka si Hayes. Bago ibangko sa playoffs, okay yung tatlo para sa inyo mga idol, sino ang dapat kunin ng Lake Show? I-komento sa baba ang reaksyon. Nagustuhan ang video na ito, like and follow mga idol, hanggang sa muli.